Tinipon ko muna ang pisa-pisa niya mga guys ha. Tapos kinuha ang kanyang bagong repaint na frame. O, balik carbon pala ito mga guys. Ito yung tatakodan natin ng pack. So pakita ko sa inyo kung paano natin buuin ito. My God.
Hello guys, magandang tanghali. Ayan, nagpapatong ako ngayon sa may bangko. Mag-assemble tayo ngayong umaga mga guys ng... Ay, tanghali nga ni, no? Mango, man. Ayan, mag-assemble tayo ngayon mga guys yung minayday ko nung nakaraang daw. Ito, yung carbon na Trek.
Uy, uy, sana all.
So unang-una mga guys, yung obra natin, no, itatakod muna natin ito dito sa stand natin na luma na bago. Basta luma na bago. Madugay na yun mga guys. Minsan ko lang yung ginagamit pag carbon ang inuobra ko. At dahil nga napakita ko na sa inyo mga guys yung mga itatakod nating pisa-pisa, no, ay kailangan na nating i-plastar para naman hindi tayo mabubudlayan mamaya pag magpulot-pulot si Maninoy ninyo. Bago tayo mag-umpisa mga guys, no, sabihin ko pala sa inyo, ang frame natin ay hindi yan original na Trek ha, baka manglabo yung mata nyo. Bali Twitter pala yan mga guys na nirepaint ni Sir Burjok Akdol. Ay basta namin ang pagkaubra mga guys ha. So ayan na nga, hindi na natin papadugayin, no.
Sana all.
Itatakod na natin yung kanyang biring-biring sa head part. Syempre lalagyan natin ito ng pampadanlog para naman magulo si Maninoy ninyo, hindi siya maghuhugot. Ayan lang.
Wow!
Alam nyo ba mga guys, no, nung nakaraang adlaw pa ito dinala ng may-ari dito sa akon. Kaya yung sabi niya ay hindi muna asimbulin kasi nga madamo pang kulang na pisa-pisa na hindi namin nadala. O di, o ninulat ni Maninoy ninyo eh. At dahil nga madasig tayo sa pagtakod mga guys, no, nagulo ko na pala yung harapang gulong-gulong. Pero hindi ko muna tinakod yung likod kasi nga may napansin ako. Napansin. May napulot ako ang mga brakes niya mga guys, tsaka shifter ay tinakod ko na rin. Tapos sinulsog yung housing sa may likodan mga guys, o tsaka yung brake housing niya. O, diba? Basta may housing-housing, hindi laman duriyaw. Habang nagtatakod ako dyan mga guys ng kanyang preno, no, ang brand pala niyan mga guys ay SRAM Level. Minsan lang kayo niyan makakita mga guys, no. Kadalasan ko yan nakikita mga guys, nakatatakod talaga yan sa mga unit na mga carbon o di kaya mamahaling alloy na all bike bla mga guys. So ayan na nga, no. Magtatakod na tayo mga guys ng crankset, tapos clutch pedal niya na XT and then rear driller. O diba? Sobrang ganda na nga ako na obra. Yambot na lang gid ah.
Sana all.
So bali nagtakod muna tayo dito mga guys ng cogs, no. Tapos syempre hugutin natin tapos palibuton ba.
Oh, di ba? Ang tunog-tunog ng hub niya mga guys. Bale retrospect pala yung brand niya mga guys, no? Tapos ito na, igugulo na natin, oh, para naman mapapalibot ba? Abaw, naglibot yung mga tunto yan. Nimal.
Wow!
At para matapos na ang ating obra mga guys, no, ay tinakod na natin yung chain niya. Bale, ang brand pala niyan mga guys ay SRAM. Ganun din, match yan mga guys sa kanyang cogs, driller, tsaka shifter, no. Bale, ang model pala mga guys ay SRAM SX na 12 speed yan. O, ayan na. Mag-aalay na si Maninoy ninyo, no. Sobrang ganda na ng unit ni Idol ba.
Uy, uy, sana all.
So ayun na nga mga guys, no, nagtatakod na lang tayo ng mais na pula dito. Oh. So maraming maraming salamat pala mga guys sa nanonood ng aking video. At sana huwag nyo kalimutan i-share mga guys para madamo naman tayong viewers ba. So thank you, thank you talaga. At saka meron na kayo natutunan sa ating obra. Ah, grabe. Mapababugal na naman eh. Ay, ambot na lang gid ah.